Grabe guys sa init oh, di ba? Napakasinag ng araw dito sa Cabanatuan. Kaya ang gagawin natin, magluluto tayo. Pero magpapalambot muna tayo ng baka sa pressure cooker gamit ang araw. Tara, gawin na natin. Dahil sobrang init guys dito sa Cabanatuan, magpe-pressure cooker tayo ng baka sa araw, di ba? Yan o guys, oh. Tingnan natin kung talagang kayang palambutin sa araw ito. Pressure cooker na baka. Yun oh. Lagay na natin guys. Yan guys, takpan na natin. Yan guys, lagay na natin sa init. Diba? Sobrang init oh, di ba? <clears throat> Ayan. Tingnan natin. Tara, iwanan muna na natin. Grabe, totoo nga mga gar, oh. Oh. Grabe, totoo nga, oh. Sumisingaw. Sumisingaw, oh. Sobrang init, guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Kunin na natin. Guys, oh, sobrang daming pressure, oh, di ba? Grabe. Tanggalin natin, tingnan natin kung lumambot. Pero lalambot to. Ma-pressure, eh, di ba? Sa ating pagkakapalambot sa gitna ng araw. Oh, di ba? Tingnan natin. Oh, grabe, oh. Pressure. Wow, grabe, guys. Sobrang lambot, oh. Grabe, totoo nga. Nakapagluluto sa gitna ng araw, sa kainitan, lalo dito sa Cabanatuan. Sobrang init, oh. Grabe, lumambot yung baka. Yun.